So what's up mga paps? Karon mga paps, magluto na po ta. Bilat siyang kagang ni mga paps. Unsa may itong kalaki ron mga paps? Ay di ara. Ngayon pala mga paps, ay magluluto tayo ng pampahaba ng buhay yung mga dali ra maluto mga paps ba. It was just an ordinary day lang sana unta mga paps. Pero pag graduation pala ng aking pag-umangkin na lalaki mga paps. Yung pag-umangkin ko na yan mga paps, ito yung makikita medyo sa minsan sa vlog ko na yung umaapil sa Secure Biners, din minsan sa vlog yung module, nung uso pa yung module. At dahil nagtatapos na siya sa elementary mga paps na hindi namimiyabas at hindi nag-a-absent o naliligo ng sapa at namimintik ng mga isda o mga langgam lang mga paps, hindi kagaya ng kanyang uyuan, ipaghahandaan ko talaga siya ng ulam sa kanyang pag-uwi sa graduation mga paps. Ito nga pala yung aking pag-umangkin mga paps, sobrang saya niya. Tingnan niyo mga paps, di ba? Ang dako-dako na niya, mataas na yan, nag-uulitaw na yan mga paps. Masayang masaya ang aking pag-umangkin mga paps kasi binilhan pala siya ng kanyang mama ng surprise yung cellphone na, ano ba yung cellphone niya na mukhang pang-gaming na Realme yan mga paps. Natitipak kasi ang kanyang karaan na cellphone na mga paps, kaya nagrereklamo siya pag tawag niya ang mama, ma, hindi na maslay na akin, natitipak na talaga yung screen, hindi na masyadong nagdidetect yung ano niya, touch. Kaya naisipan ng aking magulang na isurpresa siya sa kanyang graduation na bilhan at bigyan ng kanyang ganyang cellphone. Tingnan yun mga paps, ang dako-dako ng kanyang ngisi, gapat yun laman. Iba na talaga yung mga bata ngayon mga paps, no? Hindi rin yung talagang hindi na tulad ng mga bats natin na ano, malilipay lang kami pagpalitan na naman og coke ini graduation og pan nga bah. <laughs> As a reward na din niya ito mga paps kasi nakakuha siya ng Academic Excellence Award. So meaning ah, nag nag-aaral talaga ng mabuti ang aking pag-umangkin. At saan pa man yan liliwat, ay liwat talaga yan sa uyuan mga paps, sa gwapong uyuan. Ang sabi ko na sa kanya mga paps, ipapatuloy mo lang yan dam kasi James Adam man ang kanyang pangalan. Ipagpatuloy mo lang yan dam kasi paglaki mo basta magagamit niyo yun pag gusto mong maging boxer. <laughs> Balik tayo sa ating niluluto mga paps kasi naninimaho naman. Tingnan niyo yung karne ng aking pinabukal mga paps ay pulang-pula na, kaya isinagol ko na kaagad yung carrots mga paps para naman ay uh, makapagkiniunto na kami kasi gutom na gutom na ako mga paps kasi ang itong handaan na ito mga paps ay wala talaga sa plano kasi pag lumakaw na si aking magulang at si Adam na para mopaso mga paps ay tinanong ko si mama nga, ma, ano man yung ang kakainin natin sa graduation ni Adam? Tinutubad man lang ako ni mama mga paps na Bin, ikaw ang bahala na magluto dyan sa kusina Bin kasi maglalaba pa man ako Bin. Kaya dali-dali akong nanghilig mga paps at nanghalongkat sa aming kusina kung ano yung pwede kong lutuin nga dali rang lutuin, hindi na sa payan magalata patag mga tagtulo ka oras mga paps kay mga matay tana sa kapas mo. Ito ang aking mga nakita nga ingredients kaya naisipan ko mga paps magluto ng pansit. Unsang hitabuan ni akong mga pansit mga paps ang hindi man ito nagkadimao na mga paps. Kung napansin niyo mga paps ay inuuna ko yung tanghon, mali pa, mali man inyon mga paps na unsa naman in taon ka Papi Bordz, kakasayop-sayop naman na yung lunod. Una una talaga kong plano ay yung kanton ang una kong ilunod tapos ang kanton. Tignan niyo yun mga paps, nalalata na yung ang aking tanghon. Wa jud laman eh, pero dinadali ko lang yan mga paps para hindi na masyadong malata. But wait, there's more mga paps. Hindi lang pansit ang lulutuin ko sa pag-graduation ng aking pag-umangkin kasi naisipan ko man nga kung pansit ng kanton lang aming atubangan sa lamisa, mukhang laay man, mukhang bored man ang pansit kanton, kaya dapat natin siyang may pares. Habang nagluluto ako ng aking pansit mga paps, ay isip talaga ko ano kaya ang pwede kong isudan ngayon na mukhang dali ra kaayong lutuin. Ay ayun ay narinig ko man ang, ang tingog ng aming manok na tumitilaok na. Doon na talaga ako mga paps, nagka-idea kaagad na tawagin si Papa. Pa, Gear up mo yung hinigtan mo at yan ang ating lulutuin. Bumabalibad sana si Papa mga paps kasi mukhang maliit pa daw at hindi pa nakakatakal ng mga bayi. Pawag kang mag-alala, marami pang laki. Approve anak ang sabi niya. Kaya yun mga paps, yan yung pinagulgol ko mga paps kasi hindi talaga ako umiihaw ng manok. Naawa man ako pagulgulin ang kanyang liog mga paps. After a long decade of a story mga paps, ay luto ng ating mga putahe mga paps at parang masarap ng kumain. At ayun, lata na mga paps, ay ang ating adobong pinamala yan, yung adobong pinamala mga paps. Hinango na kaagad namin tinabangan para mag-usap kami ng paniudto mga paps ang aking mama, papa at dalawang pamangkin at si ate mga paps. Tapos umapas nga pala yung aking auntie Jeannie at si Manong Loloy dyan mga paps. Hindi ko na na-video kasi nag-focus ako sa aking kaugalingon sa pagkaon kasi gumugutom na talaga ako mga paps. At mukhang nasarapan ako sa aking luto kaya nalilingaw ako sa paghungit mga paps. Mga paps, ang oras sa gairog apan ang istorya di mahurot mo sa kita magbulag-bulag sama sa taig kanding. Salamat kayo. I love you mga paps.